Pinagkakaguluhan mga birds, oh. Di ko alam kung ano meron dito mga birds.
Dinugod, dinugod.
Palawan phone siya.
Yun nga. Wow.
Ay na to.
Wasdak mga birds. Andito tayo ngayon mga birds kasama si Birds Binig. At may mga pangyayaring <laughs> di ko alam mga birds, may artista yata oh. Oh. Pinagkakaguluhan mga birds, oh. Yan.
Ako yan, ako yan.
Oh, pinagkakaguluhan siguro to kasama ko.
Ako yan, ako yan. Ako yan.
<laughs> At doon birds, oh, daming tao dito ngayon sa sa tabing dagat. Di ko alam kung ano meron dito mga birds.
Dinugod, dinugod. Yung iba galing para.
Tingnan natin kung anong meron.
Ay, tayo, sa sana ka.
Yung pala birds, oh. <laughs> Yan pala mga birds, pinagkakaguluhan, oh. Yan. Grabe. Jackpot mga birds. Yun nga.
Banyera.
Wow, grabe.
Banyera, banyera, ay na to.
Birds, ano masasabi mo?
Ang dami.
<laughs> Grabe mga birds, oh. Nakuha yan mga birds sa ano lang, mga mga hanggang tuhod lang ng tao. <laughs> Yan.
Totoo yan, totoo yan.
Yan, dami. Tapos andun birds oh, sa kabila, oh. Yan. Grabe, pinagkakaguluhan mga birds. Birds, ano plano?
Siyempre, may plano tayo.
Mga birds, ganito mga life hack mga birds, oh. Pag nandito ka, bumunot ka lang, oh.
Eh?
Yan. Para makalibre ka ng ulam.
Dami.
Palawan phone siya.
Yan birds, oh. Yan ang mga kaganapan. Yan. <laughs>
Kay tagay daw san?
Birds, isubli na ako. <laughs> Ulam na birds, oh. Uy. <laughs>
Eh?
Mga birds, walang uuwing luhaan dito. <laughs> Yung mga birds, oh. Yan. Pinag-aagawan ng ano mga <laughs> birds. Mga isdang tuloy o tamban. At dito naman tayo sa kabila birds, oh. Punta tayo mga birds dito sa kabila. Tingnan natin kung marami din huli yung mga mga kabarangay natin mga birds. Hanapin natin si Birds Binig. <laughs> Yan, oh.
Grabe ko.
Eh.
Eh, pabidyo man. <laughs> Dahamon ko ah.
Alsa, alsa.
Grabe mga Bordz oh. Yan. <laughs> Wow. <laughs>
Adiyo, ang anong sa taas.
Dami oh. Yan.
Makaabot man kita sa ibang bansa.
<laughs> Shout out da kay Bordz L V. Lyson. Yan oh. Jackpot Bordz, jackpot. <laughs>
Tiyaga, tiyagaan na lang yung turay.
Yan.
Iba na isda.
Trending mga Bordz ang, ang ano ang tuloy dito sa amin ngayon. Trending mga Bordz oh. <laughs> Grabe oh. <laughs> Bawat mata ng lambat mga Bordz may butas. Aw, bawat mata may huli. <laughs> Grabe mga Bordz oh. Sariwang sariwa, bagong huli.
Buhay na buhay.
Fresh from the farm.
Buhay na buhay.
Simula pa yan kahapon mga Bordz na ano, tinanggal yung isda sa lambat, hindi pa natapos-tapos. <laughs>
Ada kagaling dami.
Ano, lubok na ini.
Te, anong balita to?
Bawo gamay ako niya.
<laughs>
Dagdagan ko ni Karon.
Manaman man ka din turay na kay ginabalik-balikan.
Ay ta.
May bata galing daw sa idalo.
Dami Bordz oh.
Mga parpamuro.
Dami Bordz oh. Grabe oh.
Sudling baso.
Wow.
Sudling baso.
Punong-puno mga Bordz. Ayan pa oh. Sa bangka.
Sabay man ang bata.
Ayan.
Maliban sa punong-puno, puging-pugi.
Ayaw <laughs> ganyan. <laughs> Tapos pogi pa yung may-ari. <laughs> Mm. Wow.
Bagang.
Grabe.
Turay danay sa turay.
Ano sa wala kita na muro tada mo kalintak mo.
Medyo may kamahalan yung ano ngayon mga Bordz. Yung turay. Tuloy. Yan. Grabe. Daming tao. Okay, Bordz Paraguay. At alam niyo na ang mangyayari mamaya <laughs> mga Bordz. <laughs> Meron tayong uh, gagawin natin dito mga Bordz, tatlong putahe. <laughs> Tatlong putahe mga Bordz. <laughs> Bordz, saan ka punta Bordz? Bordz oh, mara marami na yung laman mga Bordz.
Marami kami. Sa tingin ko hindi ito makakasya kaya.
Pero Bordz, ano, may next target pa?
<laughs> Ayan o, ayan.
<laughs> Ayan Bordz oh, next target, next target.
<laughs>
Let's go. <laughs> Tingnan mo mga diskarte ni Bordz Binig. <laughs> Mga diskarte ni Bordz Binig.
Tambut ka?
Ang saya dito mga Bordz sa amin kapag ganitong maraming pahuli ng isda. Napakaraming tao mga Bordz oh. Yan.
Kami, kami lang mga birds yung malapit sa dagat na hindi nagsasawa sa isda. <laughs> Hindi kami nagsasawa sa isda mga birds, kahit araw-araw. Paksiw, adobo, tinola, <laughs> prito, kilaw.
Isang klase ng isda lang pero iba-iba yung putahe.
<laughs> Lahat ng putahe mga birds gagawin natin sa ano, isdang tamban. Di pa umuwi si Birds Binig, di pa umalis mga birds dahil dadagdagan pa yung isda na dala-dala niya.
Ade, ade, daw, daw, ade, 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 nabidyoan ka naman taga Masbate, oh.
<laughs>
Ade, ade, kita ka mo.
Ade, ade, ade oh.
Sa makita na sa, ay kita na sa B C B.
Kasag. Kasag.
Tambay, una na klase mga nakasag na.
<laughs>
Favorite.
Simple lang yan mga birds. Tahimik lang yan pero may binabalak yan. <laughs> May binabalak yan. <laughs>
Hey.
Abangan natin birds kung anong binabalak niya. <laughs> Di natin siya tatantanan. <laughs> Ha?
Tinititigan yan.
Yan mga birds, di natin siya tatantanan. Tingnan mo. Yun ang binabalak niya mga birds. Oh. <laughs> Yan mga birds. Oh. <laughs> Mga balak niyan mga birds. Grabe pati dito sa loob. Oh.
Dami.
Pag kinarga yung huli dun sa labas, puno siguro ito mga birds. Oh. <laughs> Puno, puno hindi.
Puno.
<laughs> Grabe. Oh. Ba talaga birds pag masiswerte ka sa laot? <laughs>
Swerte ka na, jackpot ka pa.
Oo. Yung presyo mga birds ng isang ganito, isang banyera mga birds, naglalaman ng mga thirty-five to forty kilos, one thousand mga birds, one thousand per ano, banyera. At shoutout nga pala sa mag mga magigiting nating mga teacher at yung mga estudyante ngayon. Meron silang coastal clean up mga birds, oh. Yan, kaya palaging malinis, nananatiling malinis yung aming ano, baybayin, yung tabing dagat namin. At saka yung mga taga-barangay mga birds, tulong-tulong. Yan oh. Napakalinis. Yan, malinis yung baybayin namin dito. Dahil merong mga program na ganito mga birds. Oh. Yan. Mga teacher yan, mga dakilang teacher natin at yung mga estudyante. Kasama yung mga taga-barangay mga birds. Yan oh.
Yan, papasya na. Rod! Talaga ka na lang. Parinir ako.
<laughs> Yan, Boy Scout birds oh. Naglilinis ng ano natin. <laughs>
Parigiran. Kay.
Oh, yan ang mga binabalak ni Birds Binig oh. <laughs> Nakabuka na. <laughs> Nakabuka na mga birds oh. Angat na, angat.
Chinilas daw.
<laughs> Wala wala kita lugod. Yan ang mga birds. Yan oh. Yan.
Uy, nakita niyo?
Mababait yung mga mangingisda dito sa amin mga Bordz. Makakaulam ka ng libre. Yan.
Nagbibigay sa iyo na ng kasimangot.
Yan. <laughs> Yan mga Bordz, oh. Yan. Share, share. Bordz, oh. Mission accomplished mga Bordz. <laughs> Ano?
Naka-plaster na.
Mga mga isang buwan mga Bordz na pangulam.
Dalawang daan, isang daan, singkwenta lang.
Pang isang buwan. <laughs> Mga pang isang buwan yan mga Bordz na ulam. Ayos. <laughs> Ano Bordz, tuloy na natin yung balak.
Tuloy mo na.
<laughs> At tara mga Bordz, tirahin na natin to. Let's go. Yun mga Bordz. At ito na nga yung nahuli natin kanina mga Bordz na ano, yung tamban, isdang tamban na huli namin kanina ni Bordz Binig doon sa tabing dagat mga Bordz. At ang ating lulutuin ngayon ay uh, inihaw. Tsaka yung gagawa tayo mga Bordz ng kinilaw. First time kong susubukan na lagyan itong gata ng nyug. At saka ito na yung mga um, pangpa, mga sangkap natin. Dadagdag na lang tayo mga Bordz kung magluluto pa tayo ng paksiw. Gagayatin lang natin ito mga Bordz. Yung ating kamatis para sa kinilaw natin. Yon mga Bordz. Ito naman mga Bordz, oh. Napiga na natin yung gata at meron na tayong suka. Timplahin na natin. Yan mga Bordz. Timplahin na natin. Lagyan na natin ito. Lagyan natin ng maraming sibuyas. Wala nga pala tayong luya. Okay lang yun. Ano. Pagsama-samahin na natin. Sili mga Bordz. Putol-putulin natin yung sili. Mahilig kasi ako mga Bordz sa sili. Mahilig tayo sa maanghang. Yun o. Yun mga Bordz. Para may sipa. Lagyan natin ng suka. Kunti lang. At para mas masarap, lagyan natin ng kalamansi. Hmm. Mga Bordz. Mas masarap may kalamansi para mabango at maasim.
Yun. Balik dito lang. Boss, calamansi. Hindi natin isasama yung kanyang buto kasi mapait. Yung pag may buto. Tapos lagyan natin Bordz ng kaunting gata lang. Makrema to mga Bordz. Creamy. Yun, no? Lagyan natin ng naka-play ng konting asin. Yan, konti lang para may lasa. Mix lang natin. Yan. Na. Yun, mag-ihaw na tayo mga Bordz, oh.
Ito na.
Ops, baligtarin na natin mga Bordz. Ang bango. Grabe. Wow. Nagmamantika. Baligtarin na natin mga Bordz. Sarap na ito. Yun, oh. Yun mga Bordz, yung natira nating ano, isda ay ginawa nating paksiw mga Bordz at lalagyan na natin ng natitirang gata mga Bordz para maging paksiw sa gata. Yun, oh. At para mas mabango at maanghang, lagyan natin mga Bordz ng maraming sili. Yun. Yan mga Bordz, oh. Mas masarap mga Bordz pag maraming sili. Ang bango mga Bordz. Paksiw sa gata. Yun. Yun mga Bordz, ito na yung mga pagkain natin Bordz, oh. Luto na yung paksiw sa gata, yung kinilaw natin mga Bordz sa gata at yung inihaw. Yan, oh.
Kaya kain tayo mga Bordz. Ito na mga pala nga mga Bordz, oh. Ito na nga pala mga Bordz, yung paksiw natin sa gata. Yung inihaw natin, isang uri lang na isda <laughs> mga Bordz, at kinilaw sa gata. Yan mga Bordz, oh. Yan. Kaya ano pang inaantay natin mga Bordz, kainan na. Comment nyo na lang sa baba kung anong masarap na luto nito sa inyo mga Bordz. Yan oh. Yan mga Bordz, oh. Sulit. Tuloy lahat mga Bordz. Tamban. Tikman natin to mga Bordz, oh. First time ko to mga Bordz magkilaw sa gata. Sahog natin mga Bordz sa kanin. Hmm. Yan. First time. First bite.